Kasabay na ika-isandaan at dalawamput dalawang anibersaryo ng Philippine Coast Guard, inikot ni Pangulong Bongbong Marcos ang barkong binomba ng tubig ng China kamakailan. May ipinangako rin ang Pangulo sa P C G. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Naging sentro sa pagdiriwang ng ika-isang daan at dalawamput dalawang anibersaryo ng Philippine Coast Guard ang mga hamon na kinakaharap ng P C G sa pagbabantay sa West Philippine Sea. Sa pagdalo ni Pangulong Bongbong Marcos sa okasyon, binigyang diin niya ang halaga ng tungkulin ng P C G mula sa maritime security at pagsiguro sa karapatan ng ating mga mangingisda.
Commonly referred to as Bongbong and by the initials B B M, was born on the thirteenth of September nineteen fifty-seven.
The Philippine Coast Guard remains steadfast in assuming a pivotal role in our continued promotion and protection of our country's sovereignty, sovereign rights and jurisdiction, and in being at the forefront of our efforts to ensure that our fishers and their fishing rights are respected and recognized.
Pero hindi raw ito magiging madali kung walang suporta sa gobyerno, kaya muling iginiit ng Pangulo ang pangako nito sa P C G.
That this administration firmly stands with you in your plans and efforts to improve, expand, and modernize the capabilities and services so that you may better contribute to the security and welfare of our people.
Nagtour ang Pangulo sa B R P Malabrigo na nakadaong sa P C G headquarters sa Maynila. Ito ang barkong binomba ng tubig ng Chinese Coast Guard nitong Agosto sa resupply mission sa Ayungin Shoal.
Makikita naman natin na nag-i-increase ang ating capability uh, para makapag-defend sa sovereign uh, maritime, maritime territory ng Pilipinas. So, so we, we are continuing with the upgrading of the equipment, the training, uh, and the capabilities of all our, of all our people.
Inilatag naman ni outgoing P C G Commandant Admiral Artemio Abu sa Pangulo ang pagpapaigting sa operasyon ng P C G gaya ng pagtanggal sa floating barrier na inilagay ng China sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal.
Despite the great danger of operating in the West Philippine Sea, we continue to fulfill our mission of ensuring our country will not let go even a square inch of its territory to any foreign power.
Sa Huwebes nakatakdang magretiro si Abu, wala pang formal na anunsyo kung sino ang papalit sa kanya. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.